Hello, what's up mga ka-T V? Welcome to our vlog. At ngayon nandito po tayo sa Sitio Tigbakan. Ngayon, pupunta po tayo sa Barangay Mansawan kung saan matagpuan natin ang Mansawan Falls. So ngayon, kasama nga pala natin tong mga mga pinsan ko at mga at ang kapatid ko. So let's go! Ngayon, nandito na pala tayo sa Nuevavista. Yan. Nandito na pala tayo sa daan papuntang Mansawan Falls. Ayun mga ka-T V. So pababa na po tayo dun sa Mansawan Falls. Ngayon dito tayo dadaan. Siguro lakad muna tayo ng twenty minutes bago tayo makarating ng Mansawan Falls. Ngayon dahan-dahan muna tayo dito kasi mahirap yung daan, saka madulas. So mahirap po pala yung daan papun-, papasok dun sa falls. So yun guys, malapit na po tayo sa falls. Mga ka-T V, nakikita na po natin yung falls. Salamat po at nagtagumpay po tayo sa pagpunta natin sa Mansawan Falls. At ayan na po. Wow! So ayun guys, maraming salamat at mission accomplished ngayong araw na to. Ngayong araw na to at ah, uh, sana po patuloy po ang suporta. At tuloy-tuloy din tayo gumagawa ng mga videos, mga exciting na videos. Pasensya na po kasi maulan po ang panahon. Kaya medyo alanganin po yung pagpunta natin. Aabangan niyo po guys ang lahat ng ating video na gagawin. Kung nagustuhan niyo po yung video natin, sana po paki-share po at paki-follow din ng page, F B page natin, Aljon Fernandez T V. So maraming salamat po.
So God bless. Bye bye.